Hello guys! So ngayon, isi-share ko lang sa inyo yung mga kaganapan namin tuwing umaga. Kaya minsan lang talaga ako nakakapag-video guys. So eto ngayon, naisipan kong i-video ang kaganapan namin tuwing umaga kasi sobrang busy talaga guys. Kasi sabay talaga yung dalawang papasok, dalawa kong anak. So twenty minutes lang ang pagitan ng pasok nila guys. Hindi gaya nung nakaraan, ano, uh, halos one hour ang pagitan nila sa pasok nila. Ngayon, twenty minutes lang guys kasi pinaiksi yung pasok ng mga estudyante dahil sa init. So, ayan, talagang maluloka-loka na ang nanay sa stress. <laughs> Pero itawa lang natin yan. Pero sa video guys, nakambusangot na talaga. At talagang itong panganay ko guys, laging kailangan babantayan mo talaga. At talagang kahit late na siya, eh hindi mo talaga makikitaan na nagmamadali siya. Talagang relax na relax baga. Kaya talagang laging bantay ko pa yan para talagang tuloy-tuloy ang gawa niya. So ayan guys, so syempre sabay sa pag-asikaso ng mga anak guys, eh syempre maghahanap buhay tayo kasi kailangan natin yan para magkapera naman, di ba? <laughs> So ayan, habang nagtitinda, eh asikasuhin natin yung ating mga anak. So ayan, binalikan ko na nga yung panganay ko dyan guys at talagang hindi pa rin umuusad at inayos ko na nga ang buhok guys kasi gulo-gulo pa talaga. Pero ako din ang nagsuklay niyan guys, kaya galit na naman ang tegreng papa nyo. <laughs> Kasi eh, talagang hindi mahilig magsuklay tong batang to sa sarili niya. At dyan guys, ihahatid ko na tong panganay ko at napakabigat yung bag niya na yan na itim guys, puro books yan. Napakabigat. Kaya nung nakaraan guys, hindi ko yan hinahatid. Talagang laging reklamo na masakit ang likod, masakit yung ganto. Kasi napakabigat niyan guys. Ang bigat talaga. Napaka, uh, ano, sabi ko nga kung pwedeng iwan na lang sa classroom, hindi daw pwede. Kaya no choice, hatid natin siya kahit saglit lang. So ayan guys, habang hihahatid ko yung aking, aking anak ay si Papa Jules naman muna ang ating tendero for today's video. So ayan, nakakangiti pa siya dyan guys ha, pero mamaya na magiging tigre na yan. <laughs> Kasi nga, nagsabay-sabay si Shane, nagtawag, nagtawag na at yung batang yan talagang pag natapos ang ligo, ayun na, tawag na ng tawag. Wala yung pakialam kung may ginagawa ka. Basta yung kailangan niya talagang ipagpipilitan yan. Kaya magiging teg- tigre ka talaga. So ayan, na may customer na nga tapos dumating pa yung deliver namin ng gas guys. So ayan, oo po, naubusan kami ng gas agang-aga. Pero ano naman guys, may isa pa naman kaming tangke kaya nakakapagtuloy pa rin sa pagluluto si Julius. So Ayan guys, stress na siya <laughs> dyan kasi nga yun nga, sabay-sabay nga, tapos wala pang upuan sa labas, wala pa yun sa, so tapos tawag pa ng tawag si Shane, kaya talagang stress talaga siya guys. At ako nga naghatid pa kay ano, 'di ba, kay Ate Dayan. So ayan guys, hintay na lang talaga. Buti itong mga customer namin guys, eh mababait naman talaga. Talagang nakakapaghintay. Ay, sanay na daw silang maghintay. <laughs> So ayan, blessed na blessed pa rin naman kami kasi napaka mababait nga naman nila. Kaya thankful talaga kami sa mga customer namin na to. At ayan na nga, na magiging tig- tigre na dyan ang ating <laughs> Papa Jules kasi nga eh, naghahanap pa siya ng pambayad kasi nga wala ako. Hindi ko din naibili na ano, hindi ko naman din akalain na darating na yung deliver ng gas. So hindi ko naibilin sa kanya na gano'n, na kung nasaan yung pambayad. Kaya talagang stress na siya, na siya dyan. Tapos,
Di naman po nagtagal, ay dumating na din naman po ako. <laughs> So at ayan, binayaran ko na nga agad at nakadali naman tayo ng pera agad. Pero may pambayad talaga, talaga yan guys, nakatabi lang talaga. At nakalimutan ko nga ipagsabi at ayan na nga. Kung maririnig nyo lang guys, <laughs> talagang naging tigre na talaga ang Papa Jules nyo. Kasi nainis talaga siya dyan. Ganyan na ganyan talaga yung ano ko. Pa- pangalawa naming anak. Ganyan din, may ganyan din ba kayong anak guys? Na yung alam niyo yung gusto niya, pagkasabi niya eh, ibibigay mo agad. Yung tipong ganun, hindi ko maintindihan ganun. Pero pinagsasabihan ko naman siya na wag naman ganun. Lalong-lalo na pag may customer guys, wala talaga siyang pakialam. Basta, ma, ganun talaga. Ma, sisigaw talaga. Ipagpipilitan niya talaga yung ano niya, kailangan niya, yung tipong ganun guys. Kaya talagang magiging tigre ka talaga. So ako minsan talagang pinipigilan ko lang, lalo na pag may customer, di kasi nakakahiya naman talaga, <laughs> bigla kang mapapasigaw, di ba? Pero minsan hindi talaga maiiwasan guys na talagang magiinit ang ulo mo, lalo na pag maraming customer tapos may sigaw ng sigaw, di ba? So ayan, laban lang, ganyan talaga. Hindi man pare-parehas ang ugali ng ating mga anak, pero mahalin din natin sila ng pantay guys. Yun lang ang ano, maia-advise ko kung meron din kayong mga anak na gano'n. Ah, same tayo kasi mga anak ko nga, iba-iba talaga ang ugali nila guys. Pero wala, ganun talaga. <laughs> Itawa na lang. So ayan, tuloy na nga tayo sa ating paghahanap buhay guys. So habang nagbibihis si Ate Shane sa kanyang uniform, eh, ituloy natin ang ating paghahanap buhay. Siyempre, para may pambao naman ang ating mga estudyante, di ba? At Ayan, iniligpit ko na nga yung pinagkainan ni, ni Kuya dyan sa labas para malinis kasi maya-maya may kakain ulit at okay na, diba? Ready ready na guys. So ayan guys, inayos ko muna tong mga naluto na ni Julius kasi hindi pa nga na-display lahat kasi walang mapagpatungan. So ayan, inayos ko na muna kasi maya-maya ihahatid na natin si Ate Shane sa school. Kaya kailangan i mag ligpit-ligpit muna tayo kasi bagi, baka maging tigre na naman ang ating Papa Jules. So ayan lang muna for today's video guys, at ihatid ko muna itong si Baby Shane. So ayan guys, thank you for watching. Bye!